Isang mangingisda, simpleng namumuhay sa gilid ng dagat, hanggang sa isang araw may nahuli siyang babae sa lambat. Buhay pa ito, pero walang maalala, walang pangalan. May tinatagong lihim, isang misteryong bumalot sa katauhan ng dalagang ito. Sa paglipas ng mga araw, unti-unting nabuo ang tiwala at isang kakaibang ugnayan. Pero totoo ba siyang tao? May isang lalaking dumating at dala niya ang multo ng nakaraan. Isang ama, isang anak, at isang nilalang na maaring hindi nila kayang panatilihin. Pag-ibig, sakripisyo, at ang tanong na babago sa lahat, tao ba siya o alamat lang ng dagat? Ondine, isang alamat ng pag-ibig na di mo inaasahan. Nagsisimula ang kwento sa isang mangingisda na nagngangalang Syracuse. Habang nag-aalaga siya ng kanyang lambat sa karagatan, bigla siyang nagulat nang may mahila siyang katawan ng isang babae mula sa tubig. Sa unang tingin ay inakala niyang patay na ito, pero nang suriin niya ng mas mabuti, napansin niyang buhay pa ang babae. Mabilis niyang binigyan ng mouth-to-mouth resuscitation at tinulungan itong iluwa ang tubig mula sa kanyang baga. Nang makahinga na ito, sinabi ni Syracuse na ligtas na siya, ngunit tila hindi makapaniwala ang babae at sinabing inakala niyang patay na siya. Binigyan siya ni Syracuse ng kumot para mapainit. Nang medyo kalmado na ang sitwasyon, sinabi ni Syracuse na kailangan niyang dalhin ang babae sa ospital. Ngunit agad itong tumanggi at sinabing ayos lang siya. Pilit siyang kinumbinsi ni Syracuse na kailangang masuri siya ng doktor matapos ang ganoong pangyayari, ngunit mariin ang pagtanggi ng babae. Hindi siya maaaring makita ng kahit sino. Habang may dumadaang bangka, bigla siyang yumuko para hindi siya mapansin. Tinanong siya ni Syracuse kung ano ang kanyang pangalan, pero ang sagot ng babae ay hindi niya ito alam. Kaya inakala ng mangingisda na baka tinamaan siya sa ulo at nawalan ng alaala. Ipinakilala ni Syracuse ang sarili niya, ngunit binanggit niyang madalas siyang tawaging circus ng mga tao, parang biro, parang siyang clown. Dahil ayaw ng babae na makita ng iba, dinala siya ni Syracuse sa isang lumang bahay ng kanyang yumaong ina na nasa liblib na lugar. Binigyan niya ito ng baon niyang pagkain at tinanong kung ayos lang ba itong mag-isa doon dahil kailangan niyang umalis. Nagulat siya nang kumpiyansa itong sumagot ng oo, pero umalis na rin siya. Sunod na eksena, pinuntahan ni Syracuse ang bahay ng kanyang dating asawa para sunduin ang kanyang anak na si Annie papunta sa dialysis appointment nito. Si Annie ay may kapansanan sa bato at kailangang regular na magpa-dialysis. Binuhat niya ito at habang nasa ospital, tinanong niya kung may nangyaring kakaiba o kamangha-mangha kamakailan. Tinanong ni Annie kung bakit palagi niyang tinatanong yon at sagot ni Syracuse, umaasa kasi siyang may magandang mangyayari paminsan-minsan. Habang nakadialysis si Annie, humiling itong ikwento ni Syracuse ang isang kwento. Kaya ikinuwento niya ang tungkol sa isang mangingisda na nahuli ang isang babae sa kanyang lambat.
Tinanong ni Annie kung anong klaseng nilalang ang babae. Isang sirena ba o isang selkie? Hindi agad naunawaan ni Syracuse ang ibig sabihin, pero ipinaliwanag ni Annie na ang mga selkie ay mga nilalang sa alamat, kalahating tao, kalahating selyo. Tinanggal daw nila ang kanilang balat ng selyo kapag umaahon sa lupa. Ikinuwento rin niya na ang mga selkie ay marunong kumanta gamit ang kakaibang wika para tawagin ang mga nilalang sa dagat. Pagkatapos ng dialysis, ibinalik ni Syracuse si Annie sa bahay at dinalhan ito ng electric wheelchair para mas madali siyang makagalaw. Doon, sinabi ng ina ni Annie na kailangan na nitong sumailalim sa kidney transplant, pero hanggang ngayon ay wala pa ring donor na tugma sa kanya. Pagbalik ni Syracuse sa lumang bahay, nagulat siya na andoon pa rin ang misteryosang babae. Sinabi nitong ang pangalan niya ay Ondine, pangalan ng isang babaeng nagmula raw sa dagat. Habang naglalayag sila, kumanta si Ondine ng isang napakagandang awitin sa kakaibang wika. Habang kumakanta ito, nagulat si Syracuse nang pag-angat niya ng lambat, maraming lobster ang kanyang nahuli. Muli niyang sinubukan ito. Nang hindi kumakanta si Ondine, wala siyang nahuli. Pero tuwing umaawit ito, swerte siya sa huli, kaya inisip niyang dala ni Ondine ang kanyang swerte. Nang matapos ang pangingisda, sinabi ni Syracuse na kailangan nilang ibenta ang mga nahuling lobster sa bayan. Ngunit tumanggi si Ondine dahil ayaw niyang makita ng mga tao. Sinabi ni Syracuse na siya lang naman ang nakakakita sa kanya at ngumiti si Ondine. Sa bayan, ibinenta ni Syracuse ang mga lobster at ginamit ang pera para bilhan si Ondine ng isang magandang bestida. At kahit nakakatawa, nagnakaw rin siya ng mga underwear sa isang tindahan. Ikinuwento rin niya ito kay Annie sa paraang parang pantasya pa rin. Dahil sa mga ikinuwento ni Syracuse, lalong naniwala si Annie na si Ondine ay isang selkie. Nagbasa pa siya ng mga libro ukol dito sa aklatan. Nang minsang makita ni Annie si Ondine, tinanong niya ito kung may kapangyarihan ba ito at kung kaya ba niyang pagalingin siya. Hindi sumagot si Ondine, ngunit sinabi ni Annie na alam niyang isa siyang selkie. Ipinaliwanag ni Annie na kung ililibing ng isang selkie ang kanyang balat ng selyo, maaari siyang manatili sa lupa ng 7 taon at sa panahong iyon ay iiyak siya ng 7 luha. Sa isa pang pagkakataon, habang tinuturuan ni Ondine si Annie lumangoy, may nakita itong bagay sa tubig. Agad niya itong iniahon at sinabi kay Annie na iyon ang kanyang seal coat, ang balat ng kanyang pagiging selkie. Tinulungan siya ni Annie na ibaon ito sa lupa at pinangakong hindi ito sasabihin kanino man. Habang lalong nagiging malapit si Ondine at Annie, isang misteryosong lalaking maitim ang buhok ang dumating sa bayan at tila may hinahanap. May kutob si Annie na ito ang Selkie husband, ang asawang selyo ni Ondine na susundo sa kanya. Para subukin ang pagkatao ni Ondine, tumalon sa tubig si Annie. Agad siyang sinagip ni Ondine na lalong nagpapatibay ng paniniwala ni Annie. Habang tumitindi ang tension, ikinuwento ni Syracuse ang kanyang madilim na nakaraan kay Ondine. Dati raw siyang lasenggo at isang araw ay umuwi siya at nakita si Annie na nawalan ng malay habang lasing na lasing ang kanyang asawa. Doon siya nagdesisyong tumigil sa bisyo para maalagaan ang anak.
Ngunit kahit nagbago na siya, hindi siya binigyan ng kustodya bilang isang simpleng mangingisda. Dahil sa lumalalim na ugnayan nila, nauwi sa pagniniig sina Syracuse at Ondine. Ngunit kahit sa gitna ng saya, may bumabalot pa ring pangamba. Muling nagsimba si Syracuse at ikinumpisal sa pari na natatakot siyang umaasa na siya ngayon. Natatakot siyang baka ang swerte at pag-ibig ay mauwi lang sa kapahamakan. Di nagtagal, dumating sa bahay ang lalaking maitim ang buhok, si Vladek. Agad na nagtago si Ondine. Si Syracuse naman ay muling dinala si Annie sa bahay, ngunit dahil wala ang kanyang dating asawa, napilitan siyang iwanan si Annie doon kahit ayaw niya. Pag-uwi ni Syracuse sa bahay, nadatnan niyang wasak ito. Natagpuan niya si Ondine na nagtatago at takot na takot. Sinabi nitong dumating na ang kanyang selkie husband. Sinabi ni Syracuse na sana pwedeng sabihan na lang itong lumayas, ngunit humiling na lang si Ondine, hindi para sa sarili, kundi para gumaling si Annie. Ibinulong din ni Syracuse ang kanyang sariling hiling na manatili si Ondine sa kanya habang buhay. Sa isa pang malagim na tagpo, habang lasing na lasing ang ina ni Annie at ang kasintahan nitong si Alex, nagmaneho sila ng kotse at nagkaroon ng matinding aksidente. Tumilapon palabas ng windshield si Alex at namatay. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, nalaman ng mga doktor na si Alex ay may donor card at tugma siya kay Annie. Isinagawa agad ang kidney transplant na nagligtas sa buhay ng bata. Samantala, hinarap ni Ondine si Vladek. Doon ibinunyag ni Ondine ang kanyang tunay na pagkatao, hindi siya Selkie, kundi si Joanna, isang babaeng mula Romania na ginawang drug mule ni Vladek. Pinilit siyang dalhin ang droga sa Ireland at tumalon sa dagat. Doon siya nalunod at nasagip ni Syracuse. Nagising si Syracuse sa katotohanan at hinanap si Joanna. Ngunit dumating muli si Vladek kasama ang isa pang kasabwat at tinutukan sila ng baril. Nais nilang makuha ang drogang inilibing ni Joanna. Ngunit si Annie na inakala nilang inosente ang siyang nagtago ng seal coat, na siyang lalagyan pala ng droga. Dinala sila ng bata sa bangka at sa tamang tiyempo, ginamit ni Joanna ang lambat para mahulog sina Vladek sa dagat. Hindi marunong lumangoy ang dalawa at nalunod sila. Matapos ang insidente, inaresto si Joanna dahil hindi siya Irish citizen, malamang na mapapadeport siya. Kaya si Syracuse ay muling nagtungo sa simbahan upang mangumpisal. Sinabi niyang may paraan para manatili si Joanna kung may magpapakasal sa kanya. Ngumiti ang pari at tila alam na ang sagot. Sa huling bahagi ng pelikula, tinulungan ni Annie si Joanna na magsuot ng puting bestida ng kasal. Si Syracuse naman ay nakaayos na sa kanyang magarang damit. Sumakay silang tatlo sa bangka at habang pinapanood sila ng mga mangingisda sa bayan, hinalikan ni Syracuse ang kanyang magandang asawang nilalang mula sa dagat.
Sa kwento ni Ondine, natutunan natin na minsan ang himala ay dumarating sa anyo ng pag-ibig at pag-asa. Di mahalaga kung alamat man siya o hindi. Ang mahalaga, pinili niyang magmahal at magpagaling. Ang tunay na himala ay yung taong nanatili kahit pwede namang lumayo. Kung may natutunan ka, huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-share ang video. Hanggang sa susunod na kwento, dito lang sa channel na may kwentong may kurot sa puso.